Sa Yokohama Cosmo World! Ayan yung mga attraction dito, guys. Gusto ni ating sumakay doon sa roller coaster eh. Oh, let's go! Oh, ayun. For kids.
Ayun pa.
Ah, okay, sige.
This one, what's this one?
Let's see.
Wiggly mirror.
Dali na.
So, Friday ngayon.
Let's go, let's go.
Ang dami. Mapapanood ko lang sa YouTube.
Oh, yan oh. Matagal-tagal na rin akong hindi nakapunta. Last time na vlog natin, sarado to guys eh. Yun oh, taas ng Ferris wheel. Yun oh. Oh. <laughs> Oh. Ano, pasok tayo dito. Sure you want to, ano, get inside there?
Ayun na-explain eh.
Ha? <clears throat> Like, magko-close daw yung ano.
Yung pink.
Oh. Maintenance daw eh.
Ay, wag na.
<laughs> Dito ka na lang sa, ano, sa iba na lang.
Baka naman Ang po dito yung sa may ano ba yun? Yung may, hindi po yung may upo.
Alin yung umiikot? Ay, nakaupo?
Yung,
Okay. Sige. Oh, magbibili ako ng ticket mo.
okay po.
Huh? What just happened?
Oh, there's a dinosaur.
Where? I don't see any dinosaur.
That black one. Sleeping. Crocodile. Go!
Ng iPhone Pro Max. Ayan o. Hintayin natin yung may-ari. Hintayin natin yung may-ari. Nilapag lang dun eh, no? Mga sa Japan.
Kung nakalimutan.
Sabi ni Alexa, mga Hapon daw, hindi na tataranta pag nawala yung gamit. Pag sa Pilipino daw, <laughs>
Eh, syempre, hindi pa bayad yun eh.
<laughs> In Reddit.
1.5 year pa yun, babayaran. Yung dito, syempre, pag nawala, pwede naman palitan. Kapag naka-insure.
Ah, yun nga, oh pala.
Natin din, pero parang 80% lang yata yung makapalit.
May extrang bayad.
Magdadagdag ka pa rin. Hintayin lang natin.
Kalmado sila eh.
Green gum.
Thank you. Thank you so much.
Ah,
Enjoy.
Pagod na pagod sila. <laughs>
nagtatakbo rin pala. Ayan, oh.
Oh, takbo pa sila.
Silang tatlo. Yung pala, no? Baka magnanakaw pala. <laughs> Joke.
Ano, ano?
Yung baka magnanakaw pala.
<laughs> Hindi, mga bata pa eh.
Ah, dalawang tao? Mukhang ako lang mag-isa, guys. Dito ba yun?
Yun na, oh. Tapang niya, oh. Tanong mo muna kung, ay!
Dito ata yun eh.
Ay, oh, dito na.
Ayan, ito, dito, dito.
Pwede daw ba yan?
I need to wee wee.
Hey, hey, wiwita.
I need to wee.
Ayan, sasakay si ate. Medyo intense to ah. Ayun oh, ganun kasi yun eh oh. Patakot ah. Pero kaya mo yan, dyan pila mo. Ticket mo.
Pwede.
Eh.
Doon po.
Yes, yes, yes. <laughs> Bata oh. Ayun oh. <laughs> Parang di ko na kaya yung ganyan, oh, oh, oh. Oh, oh. <laughs> Oh, oh my. Oh my. <laughs> Ah, nakakatawa pag medyo bata-bata ka pa eh. Uy, yung bata nag-iisa oh. Ayun oh, mag-isa lang yung bata. Sugoi ne. Wow. Wow, wow. Ano yan oh. Ikot ka. Wow. Wow.
<laughs>
Ayan, medyo kinakabahan na si Ate Lek. Ayan na, Ate Lek.
Si ate. Ah, ayan na.
Ano?
Nasa gilid ako ng upuan. So yung impact nung ano,
Ah, dapat doon ka sa kabila.
Hindi, pag mag-isa ka doon ka talaga.
Parehas lang din naman yata eh.
Oo, kasi nga yung bata kanina.
pagka ano kasi, gaganon ka.
Ayun, oh.
Tapos nakakailo.
Tapos yung nakakahilo, yung sa last part kasi ikot-ikot ka nila eh. Pero dito carry naman.
Kaya hindi pwede nakainom daw eh. Talaga eh.
Nahilo ako.
Nahilo siya.
So, it was fun. Shout for joy.
Yeah, it's fun.
Oh, let's go to the other. Oh, sasakay sila sa horror train. Horror train. Iwan kami ni Asher. Ayaw ni Asher, wala kasama. <clears throat> Uy, mabubunggo pa.
Scary as hell. A bit scary.
Grabe. Super scary.
Ito nga lang ang ano ko eh.
Two lang daw, two, two. Go with the two. Oh, stay here. Dito ka lang, sure. Ayan sila.
Bye-bye, Mommy.
See you later.
Alligator.
<laughs>
Alligator. What is that?
Ah, grave. Oh, look. Ayun siya, oh.
There's nothing.
Oh, wait, wait lang, wait lang, wait lang. Ayun, oh. Sure, ayun, oh. Ay, sure, nakuha mo yung ano mo doon? Yung juice mo?
What?
Get the juice. I forgot. I forgot. See you.
Iwan namin yung juice.
There is no...
Ayan oh, takot na takot na.
Why is Ate already takot?
Ate is takot na.
Why? No, there's no scary.
I thought she's not scared. No. Ayun, may lumapit na kay Mami.
I don't see it.
Ayun, on the TV. Tagal nila Mami ah. Mukhang masaya dun sa loob ah. Ayun, ayun, ayun. Nakita ko si Mami. Tahimik lang dun si Mami oh. Sa CCTV. Parang malapit na sila lumabas ah. Ayun oh, ayun si Mami oh.
Yeah.
Kita mo si Mami?
Yeah, over there.
Yeah.
They are tahimik.
Tahimik lang sila na. Bakit si ate parang takot? Wala pa sila Mami. Baka nakain na yun ng monster.
Hi.
Ha? Baka nakain na si Mami ng monster. The monster thinks she's... <laughs>
Or maybe Mommy ate the monster.
Mommy ate the monster? Oh my God. I thought the monster ate Mommy. Ayun na sila oh. Ayun na. Ano? Okay.
Mommy, Ate, how was it?
Ha?
Yan lumabas sa boses ko eh.
<laughs> Bakit ganyan? Hindi nakakatakot? Ah, hindi.
Where's the monster?
Okay naman.
Ate, where's the monster?
Okay naman.
Okay.
Okay lang, pero hindi siya nakakatakot.
Okay, next part.
Ate, where's the monster?
Gusto ko natatakot talaga ako eh. Wala eh.
Takot ka? Gusto mo matakot?
Hindi, wala. Gusto ko yung natatakot.
Noong una, natatakot ako kasi nga syempre lumalamig yung place, tapos napakadilim.
Basta wala na.
Pero wala naman nag
Ah, wala na ganun?
Siguro ano, mga Haponesa, ano, matatakotin.
Ah, walang jump scare. Ah, anuhin nila yan. Oh, papasok yung dalawa. Oh. <laughs> Ice World? Wow. Oh, malamig.
Sobrang lamig.
Oh my gosh!
<laughs>
The girl was right!
Wala pa kami masyado.
Parang wala pang isang minuto ah.
Ano?
Sayang yung 1,000 yen natin. May snow ba sa loob?
No, wala.
Malamig lang? Okay.
Ah, Didi!
Your nose, your nose, your nose. Your nose.
Hindi rin makagalaw na maayos dito kasi sobrang lamig talaga.
<laughs> Okay, lipat tayo. Doon tayo.
Kung wala ka sa Starbucks.
Ito, kayang-kaya din ni Gluto. Ayan, <laughs> yung mga ganyan, no?
Tapos lumilipad yan eh.
<laughs> Sure, you want that?
Tapos dadalhin ka na sa ano?
Yun, oh.
Dadalhin ka na sa ibang bansa.
Oh.
Ayun o, sa isang leka.
Hold, Asher, hold.
<laughs> Oh, bike ride yung dalawa, oh. <laughs> Oh, happy yung dalawa, oh. <laughs> Nakakatuwa. Hello! <laughs> Mahaba-haba yung pagbabike nila. Yan guys. Okay na yung rides ni Ate and Asher. So dito na magtatapos ang ating video. Next vlog na ulit tayo. Thank you for always watching Diamond Gang TV.
TV Junior.
God bless you guys.
Bye.
Bye. See you next vlog.
Bye. Next vlog.
Yahoo!